Hello mga ka-adventure. So today another vlog. So yun, samahan nyo kami guys at sa araw na to at maghanap kami ng food tripan at masarap na pagkain sa Tagaytay. And after nun, pupunta kami sa UGBO. So yun, napakabilis ang biyahe at nakarating agad kami dito sa aming pupuntahan. First destination, The Mesa sa Tagaytay. Ayun, actually nakita lang namin to sa isang mga sikat na vlogger na nagba-vlog dito sa DahonSaMesa. So yun, nakita namin and tinry na din namin, syempre nandito na rin kami sa Tagaytay. So sa dami-dami ng pinaghanap namin na restaurant, eto dito kami napunta talaga. So yun, sobrang ganda ng view dito and ang ambience, and syempre yung restaurant nila is very malinis and sobrang ganda. So ang nagustuhan ko dito guys kasi habang naghihintay kayo sa pagkain and for the food to prepare and ilatag sa inyo, sobrang ganda ng view dito and sobrang maaliwalas with the view of Taal Lake and yun. So habang naghihintay kayo, pwede kayong maglakad-lakad at pwede kayong magtingin-tingin sa paligid and sobrang linis and sobrang lamig ng lugar nila dahil yun nga, nasa Tagaytay tayo. So yun, while waiting for the food and nag-order ng food, yun, nag-picture-picture muna kami dito and nag-sightseeing. And yun, konting kwentuhan, konting tawanan, yan, habang naghihintay ng pagkain. Then once the food is there, yan, mag-e-enjoy na kami and kakain na kami. Sa ating mga Pinoy, syempre, di ba, hindi mawawala yung habang naghihintay tayo ng pagkain and once na-serve na sa atin, syempre kailangan natin mag-picture-picture. Kailangan natin mag-video-video ng mga pagkain natin. So yan, na-enjoy lang yung pagkain and yan, after that, pumunta na kami dito sa Reserve, StarbucksReserve sa Tagaytay. So habang nagpapababa ng kinain, kape-kape muna and sightseeing ulit ang Taal Lake, Taal view natin. So yun, sobrang ganda dito. Actually first time namin makapunta dito.
Baking products hindi available sa kahit saan dito sa Philippines. Dito lang. Tapos meron rin tayo mga Hiraya merchandise. So yun yung mga Hiraya exclusives natin.
And wala pang 30 minutes is nakapasok na agad tayo dito sa loob. Sobrang ganda pala ng loob niya, lalo yung interior niya and very maaliwalas and hindi siya ganun ka-crowded since hindi nagpapapasok ng madamihan dito sa loob. And first come first serve, syempre And with the Taal Lake din, and sobrang ganda na ng view and sobrang di ano, yan, nag-e-enjoy na yung mga tao dito and inikot-ikot ko para makita yung mga iba pang lugar ng sobrang laki niya actually yan. Ayan, kape-kape and sobrang ganda ng vibes namin dito. Yan, after that, syempre, <laughs> di pa rin tapos ang aming araw. So, ginabi na kami syempre papunta dito sa UGBO. So, from Tagaytay, bumiyahe kami papuntang UGBO, Manila. So, almost 2 hours na, medyo traffic na dahil inabot na kami ng gabi. Pero walang makakapigil sa amin dahil food trip is life. Ito talaga hindi ito sa makakaligtas sa amin. Syempre, ang smoking balls. So, trending na trending yan. Lagi tinry namin yan. And itong mga Japanese food na to na worth it and murang-mura. And syempre yan, favorite ni Meng ang tempura at ang dynamite. Syempre lahat na in-order natin and pinood trip natin yan. Habang nag-iikot tayo, sobrang daming choice talaga sa lugar na to. Mga pagkain at mga inumin, iba't iba. So ikaw na lang magsasawa yung mga mata mo guys. Sobrang magsasawa dahil sa sobrang daming pagkain. And once nakakain ka na, naka-order ka na, syempre food tripan na yan. So yun. Sobrang nag-enjoy kami dito and kahit busog na busog kami, umorder pa rin talaga kami ng sikat na sikat na fried rice na to, na dito lang matatagpuan sa UGBO. So yun, thank you so much for watching guys and don't forget to subscribe. And yun lang. Thank you so much. Ingat!